Hi guys, ayan, may dumating na naman tayo mga, ano to, hindi to succulents, ano to, gymno. Mga gymno to. Ayan guys, gabi na din. Katapos ko lang maligo kasi ang init kanina. Ayan. Mag-a-unbox na naman tayo ng mga gymno. Dito ko lang to nabili sa Davao. Ayan, kanina lang to dumating. Ayan guys, ayan yung laman niya. Ayan. Start na tayong magbukas. Ano nga pala to guys, nakapat.
Excuse me. What's your favorite song right now?
Ayan o, nakapat to. Ayan, nakapat siya ng black. Wow! Ang ganda ng pot niya. Nakalimutan ko yung sealer na nakuhanan ko nito. Lalagay ko na lang dyan sa ano guys. Wow, nakapat. Ito yung gusto ko na pot. Kasi, ano, mataas. Wow, ang ganda ng pot ni ma'am. Pangalawang bili ko na sa kanya ng mga succulent, ano, mga gymno. Ayan. Kahapon ko to nabili sa kanya. Tapos, dineliver kaagad kanina ng riders niya. Ayan. May madagdag na naman tayo sa ating mga gymno. Wow, ang ganda. Pwede nang hindi na ilipat ng ano, soil. Kasi parang may ano siya, ano to, tawag to, labarak. Ayan oh. Ang ganda. Ang laki pala talaga. Yung ibang na naman ko, ano to? 250 lang yung na ano ko dito. Nabili ko dito 250. Tapos tingnan nyo ang pot niya, ang ganda oh. Diba? Ang ganda ng pot. Wow, ang laki pala. Yung nabili ko, ano, yung ibang nabili ko nito, parang 250 din. Pero ang liit. Ito ang laki oh. Ayan. Thank you, ma'am. Nakalimutan ko yung ano ni seller, name ni seller. You know, may ano din siya, may mga succulents din siya. Pangalawang bili ko na to sa kanya ng mga gymno. Ayan oh. Ang ganda pa ng pot. Oh, parang ang mahal nito. <laughs> Na pot siguro. Makapal kasi oh, ang ganda. Yung mga ano na nabili ko sa iba na mga gymno, yung nakapat na. Ano yun, manipis lang yung mga pot nila. Nakapat siya pero manipis lang. Ayan, dito lang to sa Davao ko nabili.
Meron ding isa. Isa pa. Gusto ko talaga yung pot niya. Wow. Ang ganda talaga ng pot ni ma'am. Ayan. Nadagdagan na naman natin yung mga gymno natin at saka itong mga ito. Ito din yung laman niya, oh. Gusto ko talaga matry na magkaroon siya ng flower. Hindi ko talaga makuha kung paano siya pa anuhin na magkaroon ng flower. Ayun, ang ganda, oh. Ayan. Ang ganda pagkaano ni ma'am. Yung pot niya, ang ganda ng pot. Wow, parang ano to. Free siguro to ni ma'am. Ang liit. <laughs> Ayan, free ni ma'am. Nakapat din ng white. Ano kaya to? Wow, ang cute. To free to ni ma'am. Ang cute, diba, oh? Ang cute niya. Ang ganda ng kulay. Ayan. Hindi man mag-ano ng ano ko. Ayan, guys. Free ni ma'am. Ito din. Puro black yung nilagay niya. Wow. Ayan. Wala ako nito. Kaya nag-mine ako sa kanya. Ayan. Ayun, ang ganda. Sana ano no, magkaroon siya ng flower. Hindi ko talaga na-try magkaroon ng flower yung mga ano ko. Next naman ay ito. Bali, ano to? 6 na piraso. Bali, 6 na piraso. Set na siya for 400 yata yun. Set for 400. 6 na piraso siya. Ayan. Ito, kasali ito sa set niya. Ayan, oh, ang ganda. Wow. No need na iripat. Kasi ang ganda na din ng kanyang pot at saka may mga ano na siya. Ang ganda yung soil niya. Ayan. Next. Ayan, may free pa din si ma'am. <laughs> Dalawang free.
Dalawa ang free ni binigay ni ma'am. Nakalimutan ko talaga yung name niya. Sorry, ma'am. Lagay ko na lang yung sa ibaba. Nakalimutan ko yung free. Ay, yung name ni ma'am ng seller nito. Yun, ang cute. Ayan, ang ganda. Laki na siya, oh. Dalawang free na. Isang malaki at saka maliit. Ayan. Di ba ang ganda? Free ni ma'am. Wow, bait ni ma'am. Next ay ito. Itim din, oh. Para ano si ma'am? Mahilig siya sa itim na pot. Ayan. Balak ko pa naman yung mga pot ko dito. Palitan ko. Yung pot ko sa mga gymno ko, palitan ko ng ano, black. Kasi gustong-gusto ko yung black na yung mataas. Ayan, may baby na siya. Ayan na guys, ang ganda. At ang laki. Sulit yung ano, 250. Ah, parang set. Kasama to sa set niya na 400. Ayan, sulit na sulit yun. Next naman. Ano kaya to? Wow! Ayan! Ang ganda-ganda. Pwede siyang nakapat kasi dito lang to sa Davao. Pero pag, ano siguro, pag Benguet or saan galing, yung mag-ano pa ng LBC. Ayan siguro dapat i-approach siya. Pero pag dito lang, rider lang yung ano, pwede pa siya nakapat. Madali lang kasi dito. Ano si ma'am, parang sa ano siya? Maa. Wow, may ano na sa ibabaw. Wow, ano na siya? Di ba ito yung ano, pa-flower na? Wow, abangan ko talaga to pag ano na. Di ba ito na yung flower niya? Di ba? Oo. Wow, ang ganda. Abangan ko talaga to pag mamumukadkad na. Ayan. Para ngayon lang ako makakita ng ano, magpa-flower na yung gymno natin. Abangan ko talaga to. Ayan guys.
Ang lalaki ng mga gymno niya. Yung iba, yung isang seller ko na ano, ng mga gymno dito sa Davao, maliliit lang yung ano niya. Pero ito malaki. Mura na siguro, no? Nagmumurahan na yung mga gymno ngayon. Ay, natanggal. Ayan. Ito din. Itim din yung ano niya, toppings. Ayan, oh. Parang labarak din to na itim. Diba ang ganda, guys? Ayan. Naghahanap pa ng free. <laughs> Assuming na assuming, parang gusto pang maraming free. Ang ganda kasi ng mga free ni ma'am. Ayan din. Ayan guys. Wala pa ako nito. Parang ano to. Pink ang kulay nito. Ayan oh. May ano na siya, may ano na, mga pink-pink yung sa ano niya, gilid niya. Ayan oh, nag-ano na ng pink. Variegated siguro. Ano ba? Alam niyo, may nakita akong ano, gymno na tawag nila yung mangustin ba yun? Ang ganda. Ang ganda-ganda niya. Sana magkaroon din ako nun. Ang tawag nilang mangustin, ang ganda. Nakita ko sa isang vlogger na may mangustin siya. Ang ganda tingnan at saka ang kintab ng kulay niya. Ang kintab-kintab. Ayan guys. Yan, may mga babies na. Ayan. Ayan na guys. Ano na to? Second to the last. Hala, ang laki-laki talaga ng mga gymno niya. Ayan guys, oh. Ang laki. Laki na nila. Ang ganda guys. Parang ano, hindi pa nagka-roots. Yung iba nagka-ano na. Last na. Last na to.
Ayan, last na. Yung na-open natin. Wow, ang ganda talaga at ang laki ng mga ano niya, na mine ko. Akala ko kasi maliliit lang. Pero ang laki pala. Yun guys, oh. May ano pa siya, may anim na piraso, isang set na 400. Ayan, ang laki. Ang laki ng mga ano niya. Ayan na silang lahat, guys. Yan, ang ganda ng kulay nila. Binalik ko muna sila sa box kasi baka maano, matumba sila. Hindi ko pa malagay sa ano niya, doon sa mga kasama niya. Bukas ko na to ilagay doon sa mga kasama ng mga gymno ko. Yan guys, ang ganda. Sulit na sulit yung binayaran mo kay ma'am. Ang laki-laki nila. Wow, ang ganda talaga nila. Thank you po, ma'am seller. Sorry, nakalimutan ko yung name niya. That's all for today. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless. Bye. Next na naman. Thank you.